Hi sir, good afternoon po. After nga po na malibing si Ma'am Marjorette, kumusta po ba kayo ngayon?
Ito naman po ma'am, kahit papaano po ma'am, okay lang naman po na ganito na kasama ko naman yung mga batang na dalawa po ma'am. Pero masakit, masakit pa rin po yung nangyari sa asawa ko po.
Yung pong report ng PNP, may mga natanggap na po ba kayo? Ano na po bang balita?
Wala pa po ma'am yung talagang ano ma'am, talagang totoong nangyari doon ma'am. Tapos yung ganun ma'am, bakit ganun yung binigay nilang ano, detalyeng iba, hindi magkatugma doon sa ano, yung nangyari sa kanya.
So hanggang ngayon, Tay, kumbaga malaking tanong pa din sa inyo kung ano talaga yung nangyari.
Opo ma'am, opo, opo.
Itong Kenya na hindi pa pinapangalanan hanggang ngayon, nakakulong pa din po.
Yun po ang sabi nila ma'am.
Pero kayo po, anong tingin niyo?
Ewan ko po ma'am kasi kahit picture lang po na hinihingi namin na kung nakakulong ba siya o ano ba talaga, eh wala naman pong naibibigay ma'am.
Sir, nung time na nasa ibang bansa si Ma'am Marjorette, nabanggit mo last time na talagang siya yung nagpo-provide. Kumbaga kayo po, may trabaho kayo dito bilang construction worker. So paano po ngayon na wala na siya? Ano pong plano niyo?
Yan po ma'am, magbabalik din sa construction ma'am para maitaguyod ko din yung dalawang anak ko po. Kung di naman ako magtatrabaho ma'am, saan kami kukuha ng kakainin namin?
Nagkakasya naman sir sa araw-araw.
Kuwan naman ma'am, hindi maliit lang naman ma'am, yung sahudan kulang talaga ma'am, lalo na pag pumapasok pa yung dalawang bata. Araw-araw na ano din nila, gastusin.
Sir, nabanggit nyo itong bahay na to. Anong plano nyo sana dyan ni Ma'am Marjorette nung time?
Yun po ma'am, kasi umalis siya para matapos din yung bahay namin tsaka yung pag-aaral ng mga bata po ma'am. Yun po ma'am, wala na siya. Kukuha <laughs> ulit ng ano, pang ano ng bahay. Importante dyan yung mga batang kuwan po ma'am, yung matustusan ko.
Nabigyan na rin ng scholarship yung mga bata.
Mayroon po. Opo.
Hanggang college po ba yung naibigay na scholarship?
Opo, yung panganay lang po ma'am.
At least po, dahil sa tulong din ng OWWA, yung pangarap ni Ma'am Marjorette na pag-aaral ng mga bata is matutupad.
Opo ma'am.
Okay, so isa na lang na pangarap niya ang hindi mangyayari. Ano po yun?
Yan yung bahay niya po, mapagawa po.
Sir Tito, kung ipapagawa ba ni Senator Raffy yung bahay mo, eh okay sa'yo?
Opo, ma'am. Mas okay po, ma'am.
So sir, kaya kami nandito. Gusto po ni Sir Raffy yung mga pangarap ni Ma'am Marjoret na hindi natupad dahil dun sa kagagawan nung Kenya na pumatay sa kanya is matupad niya po. Kaya kami nagpunta dito para i-offer po sa inyo na tutulong po kami na mapaayos.
Okay po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Paano po ba tong bahay na to? Sa inyo naman po yung lupa.
Opo, ma'am. Sa amin po.
Ah, ito wala pa po kayong pinto, ano?
Wala pa pong pintuan.
Isang square lang, tas nilagyan nyo ng bubong.
Opo, ma'am. Para masilungan lang po.
Ganun yun. So, ito dapat,
Ito ang magiging bali CR po, ma'am, na sana po.
sana. Tapos, sir, parang mababa, ano? Napansin ko. Parang mas mababa, hindi naka-level doon.
Opo, ma'am.
So, anong dapat gawin dito?
Ang inaano ko lang po, ma'am, yung matambakan kasi pumapasok kasi yung tubig kapag umuulan po.
So, kailangan talaga total renovation po talaga, ano?
Opo, ma'am. Tataas din po to kasi yung panambak, ma'am, medyo mataas.
Oo nga, pagtataas ka, baka hanggang tuhod mo na lang tong...
Opo, magiging mababa na siya po.
So, sir, hanap lang tayo ng gagawa ng contractor. Tapos sabihan nyo kami pag okay na para masimulan na po natin yung bahay. Okay po?
Sige po, ma'am. Para maano din, yung pangarap ni Marjorie po, ma'am, matupad po para sa mga bata po, ma'am.
Hi, sir. Good morning po. So, nakahanap ka na ba ng gagawa?
Opo, ma'am. Mayroon na po.
Ah, so sila. So, sir, bali, babayaran natin ngayon yung mga workers tapos mamimili na rin tayo ng gamit, ha? Nailista naman na yung mga kailangan.
Opo, ma'am. Nailista na po.
So, sir, bali nabanggit naman ni Sir Tito sa amin, bali yung labor babayaran namin, magkano po?
60 po.
60,000. So, mga tingin niyo, sir, mga ilang weeks kaya gagawin yung bahay ni Sir Tito?
Opo. Mga 2 weeks mahigit, ma'am.
So, bayaran na namin, sir, ng buo yung 60,000 para matapos agad and then bibili na kami ng mga materyales. So, ngayong araw magsisimula na po.
Opo, ma'am.
So, 60,000.
At dahil natapos na nga ang bagong bahay ni Tatay Tito at ng kanyang dalawang anak, ngayong araw ay muli natin silang babalikan para sa panibagong sorpresa ni Sen. Raffy. Hi sir! Good afternoon po.
Good afternoon din po, ma'am.
So sir, kumusta naman ngayon na natapos na yung bahay mo?
Ito po, ma'am, masaya po dahil natapos po yung pinangarap namin na magkaroon ng ganitong bahay, ma'am.
Okay, sige, pwedeng tingnan natin yung loob. So ito yung magiging sala, sir.
Opo, ma'am.
Saka ito yung kusina.
Opo, ma'am.
Saan yung kwarto?
Ito po, tsaka dun sa kabila po, ma'am.
Ito.
Ito po yung sa isang kwarto.
Isang kwarto and then yung kabila.
Isang kwarto din po.
Saan yung CR?
Dito rin po, ma'am.
Happy ka ba? Laki na ng bahay niyo ah. Happy ka?
Apa.
Wow! Okay, tingnan natin. Ah, so dito may extension ng isang kusina pa ulit.
Opo, ma'am.
Ito yung CR.
Bali.
So, Sir Tito, ayan, dahil natapos na po yung bahay, pwede na kayong tumira dito. Nasaan yung mga gamit nyo?
Ito lang po, ma'am, yung mga gamit na dating gamit po namin, ma'am.
Saan? Ano ba mga gamit nyo sa bahay dati?
Yan po. Yung mga kwan lang, ma'am, mga Durabox, mga Ganyan po, ma'am.
Kasi nung unang punta ko, nakita ko dun sa kwarto, banig, no? San po, ngayon, ano yung gagamitin nyo?
Opo, banig na. Yun po, yung kon na rin po, ma'am, banig pa.
Yung banig. Eh, paano tong sala nyo?
Na rin po sila, ma'am.
Eh, laki-laki. May mga dining set ba kayo dyan? May mga upuan? Anong gagamitin?
Bali, kon po, ma'am. Kung may kon na po, pambili po, ma'am, baka lalagyan na rin po ng...
Okay. So, Sir Tito, dahil natapos na yung bahay at nakita ko naman na talagang sobrang laki ng pinagbago, no? So, kaya din po kami nandito para may isa pang sorpresa si Senator Raffy Tulfo para sa inyo, no? Gusto niyo po bang makita?
Opo, ma'am.
So, Sir Tito, ito po yung sorpresa ni Senator Raffy, no? So, kumpleto po yan. May mga sofa, dining table, bed frame, may mga kutsyon.
Masayang masaya po kasi nakumpleto na po lahat yung mga pangarap po namin na maging maayos yung bahay namin po, ma'am, hanggang sa loob po.
Sir Tito, kung nabubuhay si Ma'am Margaret, sa tingin mo magiging masaya siya sa mga binigay ni Senator?
Opo, ma'am. Pag nabubuhay pa yun po, ma'am, masayang masaya po dahil ganito po ang kuwan nangyari po sa binigay ni Senator Raffy Tulfo po, ma'am. Mas maganda po kung nandito po si Margaret po, ma'am. Dahil po kumpleto yung kuwan po, pamilya po, pag kuwan po, ma'am. Sama-sama po. Gusto kong sabihin po sa kanya na kahit ganitong nangyari sa kanya, nagpapasalamat din ako na may maraming tumulong din sa amin na kahit ganitong nangyari po, ma'am. Pinapangako lang po sa kanya, ma'am, yung iniwan niyang dalawang bata po. Papalakihin ko po sila na magandang aral po, ma'am. Para sa kanya din po.
Sana nakatulong po sa inyo itong bagong bahay, maging komportable po yung mga anak mo itong bagong kagamitan. So, si Kuya, Kuya, masaya ka ba? May mga bago kayong gamit? Ikaw, Bunso, may bagong TV. Happy ka?
Opo.
Ipapasok na natin.
Opo.
Sige, so sir, ayusin na natin. Ikaw na bahala sa natin ipapwesto, okay?
Sir Raffy, nagpapasalamat po ako sa inyo, lalong-lalo na po sa madali ang pag-uwi ng aking asawa po dito po sa Pilipinas po. Tsaka sa tulong po ninyo po, sir, sa paggawa po ng aming bahay. Maraming salamat po, Idol!